Mr. President Ferdinand Marcos Jr., kailangan niyo nang umaksyon, kailangan niyo nang makialam, kailangan niyo nang magsalita dahil sa nangyayari ngayon sa ating bayan na kung saan ang ating mga institusyon ay nabababoy sa mga kalaban ninyo sa politika. Tulad lang ng Supreme Court. Kung dati ang Supreme Court ang pinaka, kumbaga, tinatakbuhan ng taong na maglalahad ng katotohanan, aba, ngayon mga kaupak, Mr. President, ang baba ng tingin o dignidad ngayon ng Supreme Court. Isama mo na ang iilang mga senador dyan. Dahil sa kanilang desisyon na mas pinili ng Supreme Court na hindi malaman ng taong bayan ang katotohanan. Totoo ba? May ginawa ba na hindi kanais-nais ang ating Vice President? Pero ito ay hindi na ito malalaman dahil sa naging desisyon ng Supreme Court na mas pumapabor sila sa isang maimpluwensyang tao kumpara sa taong bayan nga naghahanap ng katotohanan. Kaya Mr. President, kailangan nyo na umaksyon, kailangan nyo gumalaw dahil ang mga kalaban ninyo sa politika ay mga tuso o gahaman sa kapangyarihan.